What's up guys? Good afternoon, you know. Update sa ating backyard. Kunti na lang yung ating mga stock ng balloon mollies, you know. Magre-reset kasi tayo sa pagbabalon, pag-isda. You know. Wala na yung tatlong ref tub, wala nang laman. Dito marami pa tayong mga fry, ayan oh. Mga fry ng P K B M, malalaki na yung iba. Lahat yung glitter eye. You know. Magkakaling pa tayo dyan. Then dito sa Yamabuki, konti na lang sa Yamabuki, you know. Nasa five pieces na lang ata yan dyan. Doon marami tayong fry ng Yamabuki. Zoom natin yan, oh. Nasa green water sila. Mga green water. Then dito sa A B M, yan oh. May fry na sa A B M. Pero yung cross natin na breed. A B M natin, ayan oh. May A B M. Then dito, yun oh, may mga fry na rin ako nakikita yan oh. Dalawa lang ata nakikita ko pa. Nasa ilalim yung iba. Lahat green water. Then dito, tago. Mga fry natin ng mga mga fry natin ng golden blue tail. Ito yung third batch ng fry ng golden blue tail, yan oh. Sobrang rami din dito yung mga P K B M na kan na fry. Yamabuki natin. Baka matipuan nyo, Yamabuki natin. Comment lang kayo dyan and P M. You know, sobrang gaganda niyan. Nasa green water sila. You know, ang gandang tingnan. Orange na orange. Pinapakain natin sila ng spirulina. Yung P K B M, you know. Dito, not for sale na yan. Mga gawin natin yung breeder para sa pag reset natin. Yan, titer natin. No. Gawin natin yung mga breeder, mga full mass yan. Nabenta na yung iba. Then dito yung ating mga nahuli na mga nabansot. You know. Mga Yamabuki rin, yung ba tayo mga Yamabuki. Ito yung Oscar natin pa dito, yung apat na Oscar natin ito na isa. Hiniwalay natin kasi binubuli, you know. May mga sugat. Late niya kasi kaya binubuli. Dito walang laman. Nandito, alisin muna natin itong bawang. Ano. P K B M. Goldas. P K B M na kal natin. Yan ang kal natin ng P K B M, oh. Hindi masyadong platinum. Hindi masyadong full mass. May mga itim-itim na. Mga beta natin. No.
Ito yung Oscar natin. Tatlo na lang kasi binubuli nila yung isa, yung maliit. Buti to. Sabay-sabay lumaki kaya hindi nagbubulihan. Yan o. Dito wala pang laman. Linagyan kasi natin ng semento kasi may butas. Ito naman yung update sa ating may sakit na mga breeder. Yan o. Lagyan natin na ng bawang. Ano? Breeder natin. May sakit yan. Calamus worm, you know. Sa puwet, nakita nyo ba? May lumalabas na uod. You know, sana ma gamot natin yan kasi sobrang ganda niyan, you know. Ayan na apat yan, may mga sakit yan. Kaya iniwalay na natin. Pinapakain natin ng bawang. Wala kasing available ngayon sa online na Promac three. You know, sobrang puputi niyan. Oh, grabe. Mga beta natin dito, mga show grade. Hindi pa nito kinukuha ni Kuya Ryan. Dito, pang previous natin, gapi grass, baka want nyo. Libre na lang. Punta kayo sa bahay. Kunin nyo tong isang drum. Ito naman yung ating mga guppies, mga pakain natin sa Oscar. Yan o, pinapakain lang natin tong mga feathered koi. Oscar and then tong Blue Dragon. And may Purple Dragon tayo dito. Ano, yun, may mga fry na pala yung Purple Dragon natin na pakain, no. Pakain lang natin yan. P K B M, yan ang mga P K B M natin. Mga long body daw yan. Yan, oh, pero glitter ayan. Yung mga nakuha natin na kal. Baka matipuan nyo talaga guys, oh. Sobrang gaganda niya, no. Yan, mabuki lang to. Mga red eye, you know. Nasa green water. Sobrang gaganda. Ayan, lumabas na yung ating Oscar. Ano. P K B M. Sobrang ganda ng P K B M natin mga ay. Sobrang solid. Ayan. Hanggang dito na lang ang vlog natin guys. Kung hindi ka pa nakapalo sa ating page, baka naman. Ano, lumabas na sila. Mga mahiyain nating isda.